Stranded po kami.
5 kilometers pa. Wow!
Magpapasalon muna ako kay Baby Zaira.
Ay, yung ano mo eh, parlorista mo siya rin ang ano eh, sabukot eh.
<laughs> Kailangan din ano yun eh, suklayan eh. Stranded ang mga person.
Hashtag guys, meron umihi dito. Ako, umihi ako dyan.
Hi!
Merry Christmas! Stranded din kayo, kami din.
<laughs> Kami din. Stranded din ba kayo? Ayan ah.
Ayun na, Sander. Pamasko na. Stranded na kayo, ha. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Dahil hindi na nila kaya ang paghintay. Merry Christmas, maglakad na kayo. Maya-maya lalakas yung ulan. Sige. Nasaan yung drone? Dito!
Ano, okay na ba? Straight na ba yung buhok ko? Straight na?
Di pa.
Hindi pa.
Ano po?
Ah, sige.
Bye, Sander!
Hindi, magbababilis.
Mamaya.
Naabutan pa na. Ay, si Kuya, oh. Meron pang banahaw. <laughs> Nahulan. Sabi ko, ito na naman, isa pa.
Nakago na sana si Kuya, nasiraan pa.
Ang tagal. Cellphone.
Psycho.
Cellphone, Kuya. Sige, cellphone ko pa. Sander, ninong mo!
Pahinga yung gumagawa.
<laughs> Ninong ko nabuhay.
Ay, ito pala yun.
Nabuhay na sa coffin dahil ano, meron daw siyang pagbigyan ng pamasko. Ang laki. Di ba sa ibang bansa, puro tito? Hindi.
Uncle.
Wala silang ninong, no?
<clears throat>
Ewan ko. Daddy, madami din ako uncle dun sa
Tinambakan kasi ito. Ilog pala to.
Ayun o, dagat o. Wow, dagat! Wow, dagat! Dagat, pag
Hindi ko
swimming mo, dyan ay tingnan mo, may kakagat.
Ay, di ka ba tayo dito, tayo dito. Kulay na ron. Pag tulog mo dyan. Ayun o, Jollibee.
Ayun yung toyo, oh. Sira na.
Yung toyo, sira na yung toyo.
Nasaan? Si Sander, oh.
Hindi na nagbayad.
Lalaki pa pala dyan.
Hmm.
Nasaan? Ayun, toyo. Ayun, oh. Toyo ang dati good eh. Ay, kulay black. Parang, bakit? Saan ka nakakita ng toyo ng puti? Sa Datu Puti. <laughs> Toyo. Toyo ba yan?
Toyo.
Toyo yung bukas. Kaso nga lang walang